Guys, sa video nito, pag-uusapan lang natin kung ano ba yung kaibahan ng woofer speaker sa sub woofer speaker. So, maaaring sa iba kasi akala nila parehas lang yung naipoproduce na sounds. So, magkaiba po. Mapapansin nyo yan kapag nagkabit kayo ng woofer speaker sa amplifier at subwoofer sa amplifier.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Hello guys, kumusta po kayo? Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Boboy Vlogs, para sa isa na namang kaalaman. Pag-uusapan natin ano ba yung kaibahan ng woofer speaker sa subwoofer. So syempre, yung dito sa hawak ko yung size. <laughs> Mas malaki yung isa. Pero, alam nyo ba guys na ang akala kasi ng iba, yung woofer at subwoofer parehas lang. So magkaiba po yung naipoproduce niya na quality ng sounds. Ang woofer speaker, yan yung normal speaker na nakakapag-produce ng mid frequencies, tsaka may, may bass na din yan eh. Kaya kung mapapansin nyo, di ba, yung mga Bluetooth speakers, ang kadalasan lang niyan, woofer speaker lang, tsaka tweeter. Kasi yung woofer speaker guys, nakakapag-produce na yan ng magandang quality ng sounds. Tolerable na nga eh kung woofer speaker lang, di mo nakakabitan ng tweeter, pwede na, diba? Pero mas gaganda yung quality ng sounds niyan pag may kalansing. Sa subwoofer naman, ito yung kadalasan na ginagamit sa mga home theater or mga car audio setups kasi powerful yung bass niya. Malalim yung bass, yung bass, mapapaano ka eh, dumadagundong. Kaya lang, kung subwoofer lang, walang mid-range, walang tweeter, pangit yung quality ng sounds. Design to na makapag-produce ng low frequency sounds. Nasa, ang typical na hertz nito ay nasa below one hundred hertz. Madalas itong ginagamit sa home theater at mga car audio setups. Nakakapag-provide kasi ito ng powerful bass or deep bass or bass na maganda naman talaga sa pandinig, di ba? Lalo na pag dumadagundong. Pero, kung ito lang yung ikakabit mo, pangit yung quality ng sounds. Kailangan mayroon niyang ano, may mid-range, tsaka tweeter or woofer. Yung three-way setup. Kasi pag subwoofer lang talaga, puro kalabog lang yung maririnig mo niyan. Although mayroon namang vocal, mahina talaga. Yan yung pagkakaiba ng woofer sa subwoofer. At maaaring maiba yung quality ng sounds niyan guys, depende sa box or baffles na pagkakabitan mo nito, paglalagyan mo. Gaano ba kakapal yung box? Gaano ba kalaki? Tapos, yung gaano kalaki din yung butas, yung pasingawan, naka-L-ported ba yan? So, sana may napulot po kayo sa aking simpleng video.
Thank you guys sa inyong panonood at dito ko na po tatapusin yung video.